binati o oh, minahal kong matalumnon. nun today is Friday ni yeah. dapat are lakat karon yeah. tungod sa bagyong upong guys wa malahos kay sin sabay ganahan mo mo lakat nga bagyo no dire sa lungsod sa Matalong Leyte Philippines so, yeah. abalikon ko uh, sa tanang taga Matalong nga as Excuse me po. Ang nagdaplay mga sapa mga taplig mga dagat ug suba may mga tubig bitaw ug daghang kahoy uh, always um, na tayo, nata kuha niya, ang mo bakwit na tadi na ta mag kuan nga di bakwit kay base sa experience ga gabi eh. labing ko na guys kan sus so, nagilis ko ba ni daghan ng kahoy mga isang ilang barong-barong adlo ka bitaw na guys nya yeah uh, always tang magampo sa Ginoo nga uh, hata hatagan jud nang maayong nang accept ba kayo wa man yung imposible sa Ginoo guys mo nga uh, uh toga, ato pong ipadayon tong trabaho kay bisag bagyo guys uh, koan, okay iko pp uh, bisyo nga uh, musir bisyo, uh, bisyo nga motabang sa kalambuan dari sa lungsod sa Mataro. Okay? Today is Friday. Okay, guys.